May isang punong balete sa isang liblib na lugar sa bayan ng Placer, Masbate. Marami ang nagsasabing hindi lang ito basta puno, kundi isang lugar kung saan ang mga misteryo at kababalaghan ay nangyayari. Isa itong puno na matagal nang tinutukoy na pinamumugaran ng isang espiritu, ang espiritu ng isang babaeng nakasuot ng puti. Ayon sa mga matatanda, isa siyang babae na may malungkot na kwento, kwento ng isang hindi inaasahang kamatayan. May nagsasabing siya ay pinatay, may iba naman na nagsasabing siya ay nasaktan sa isang aksidente. Ngunit anuman ang dahilan ng kanyang kamatayan, isang bagay ang tiyak, hindi siya nakaligtas. At hanggang na ngayon ay hindi siya makapahinga ng payapa. Kwento nila, tuwing magdidilim, may mga saksi na nakakakita ng isang babaeng nakasuot ng puti. Ang itsura ay matamlay at malamlam. Minsan daw, siya ay lumalapit sa mga dumadaan sa ilalim ng puno. At kapag tiningnan mo siya, bigla siyang mawawala. Minsan may mga naririnig na mga yabag, parang may naglalakad sa paligid ng puno. Pero kapag tiningnan mo, wala naman. Noong 2003, isang grupo ng kabataan mula sa kalapit na bayan ang nagdesisyong bisitahin ang puno ng balete upang alamin kung totoo nga ba ang mga kwento. Sa gabi, pumunta sila sa lugar. Habang papalapit sila sa puno, ramdam nila ang kakaibang pakiramdam. Parang may bigat na hangin sa paligid. Tila ba may mga mata na nakatingin sa kanila. Isang kabataan, si Noning, ay tumingin sa direksyon ng puno at may nakita siyang dilaw na liwanag na tumagos mula sa mga sanga ng puno. Nang lumapit sila, nakita nila ang isang babae na nakatayo sa ilalim ng puno, nakasuot ng puting damit, at may mahabang buhok na natatakpan ang kanyang mukha. Tila ba hindi siya gumagalaw, ngunit nakatayo siya sa mismong lugar kung saan maraming beses nang naiulat ang mga misteryosong pangyayari. Nang magsalita ang isa sa kanila, napansin nilang bigla na lang nawala ang babae. Walang ibang naririnig kundi ang tunog ng mga dahon na tinatangay ng hangin. Para bang ang buong lugar ay pumasok sa katahimikan, kakaibang katahimikan. Habang paalis na sila, may ilan sa kanila na nakaramdam ng biglang panghihina, parang tinatamaan ng malupit na sakit. Pati ang iba ay nagsimulang magka-nightmare. Paulit-ulit nilang nakikita ang imahe ng babaeng nakasuot ng puti, naglalakad palapit sa kanila. Matapos ang pangyayaring iyon, napansin ng mga residente ng Placer na mas marami pang mga kwento ang lumabas tungkol sa puno. May nagsabing naririnig nilang gumagalaw ang mga ugat ng puno. May naririnig silang mga yabag na walang tao. At minsan, may mga ulat ng mist na dumaan sa paligid ng puno tuwing hatinggabi. Hanggang ngayon, ang Balete Tree sa Placer ay isang alamat na hindi pa rin nawawala. Maraming tao ang umiiwas na lumapit sa lugar tuwing gabi. Takot na baka makatagpo pa sila ng espiritu ng babaeng hindi pa makapaghilom. Ang puno ng balete sa Masbate ay hindi lang basta isang puno, ito'y isang simbolo ng mga alaala, ng isang kaluluwang naghahanap ng kapayapaan.
Don't forget to like, share, comment, and subscribe for more updates.